Alam mo ba, ginagamit dati yung bungo ng tao bilang baso at mangkok sa ancient England. Ito ang mga nakakatakot na facts na siguradong ikakagulat mo. At sure ako na hindi mo kayang sagutin yung bugtong sa last part. Alam mo ba na dati na normal lang yung mga tao na inililibing ng buhay? So eto, mamili ka, mas pipiliin mo ba na mabaon ng buhay o tumira dito kasama yung pangatlong taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more? Payag ka ba? At alam mo ba na imposible na merong comment sa video ko na to na merong zero likes? At yung makakakuha ng zero likes dito, siya daw ang chosen one. Sa ancient Rome, naniniwala sila na kapag uminom ka ng dugo, makukuha mo daw yung kapangyarihan ng pinagmulan nun. Totoo kaya yon? Alam mo ba na si King Charles the Second umiinom ng alak tapos sinahaluan niya ito ng dugo? Dahil ang pinaniniwalaan niya na healthy daw ito. Sabi nila kapag nag-follow ka daw sa akin, magiging shooting star daw yung profile picture ko. Sige nga, subukan mo kung totoo. Alam mo ba na kapag natulog ka na nakatihaya, mas malaki yung chance na maka-experience ka ng sleep paralysis? Alam ng cellphone mo kung ano yung future mo. Mag-comment ka dyan ng may future is, tapos ipapakita ng keyboard mo kung ano ang future mo. Bago yung panghuli, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, eto na yung panghuli, yung bugtong. Ano ang kayang punuin ng isang buong kwarto pero hindi kumukuha ng space?